Hello mga kalalay, mag-hotpot mi karon, duha lang mi kabuok. I miss my daughter. Mao ni amo ang mga ingredients sa among hotpot. Enoki mushroom, balls, lettuce, naa mi baka diri. Siyempre naa sawsawan, luya, coriander, kamati, kaning sibuyas, o black vinegar, siyempre naa poy tuyo, Datu Puti, baka naman. So naa po tayo spicy, spicy. Ito, diri gamay day. Ah, hotpot na mi. So, magbutang na mi sa amo ang
Maglunod namin siya among mga sulod.
Tanan na mo ang enoki.
Saka lunod na. Ah.
Lunod na mo. Tanan nagbukal-bukal na siya.
Yay!
So, lunod na namo ni tanan.
Nag-hotpot nami. Boom! Lunod na.
Toink. Okay. Pabuto na nato maluto-luto gamay. So, magbutang na ta og atong gulay, hinay-hinay, kay pwede man nato nakaunon dayon. Init-initon lang, nya kaon dayon taod-taod, okay na. Diba?
Oh, super yummy.
So, among sawsawan, naghimo na mig sawsawan. Ha? Nga na apoy na chili, chili, chili. Halang-halang, ami kayo.
May kayo.
So, pwede na ni amo ang gulay.
Uy!
So, mga unta. Mga nami. Luto ra na siya di karon. Mga na ta. Ano? Ano baka? Dali lang man eh. Dali lang kainin karne baka. Ngaon ta ninyo. Sawsawan.